Tinalian ko nga yung ano, tinalalim be. Palagi talaga akong ano, dinadapuan ng ganito. <coughs> Uso talaga yung ano, ubo mga idol. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat dyan, no. Ah, grabe mga idol eh. Napaka manhid. Magandang tanghali <laughs> sa lahat na nakapanood, no. Mag ano sana ako. Manaan sana ako mga idol doon sa Lukob ba. Kaso problema, yung paa ko, bigla na lang namaga mga idol. Pero nung ano, nanisid kami ni Idol Katik, ano pa siya?
Koy, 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 koy.
Tawag doon eh. Meron siya pero kunti pa lang mga idol. Masakit pa siya, kunti lang yung sakit.
Mau ka diya.
Ngayon talaga dalawang pang ano ngayon eh. Pang dalawang araw na ngayon. Simula nung napansin ko yung paa ko ba. Sobrang ano niya. Sobrang init. Tsaka napakasakit, kirot.
Saka o diri ba?
Kirot siya mga idol, hindi ako halos makatulog. Ayan o. Okay. Eh, paa ko mga idol. Ah, grabe, sobrang ano na. Sabi niya pa mga idol, napakalubo na mga idol. Oh, tinalian ko nga yung ano, tinalian ko nga dito ng panyo mga idol para hindi umakyat yung ano ba, sakit kasi pagkalakad ko, sobrang sakit talaga, hindi ko na maramdaman, no. Ito lang yung ano, dito lang nag-umpisa mga idol, oh. Ito. Sa maliit na sugat na to mga idol. Pag ano na ngayon, pangalawang araw na. Basta nung nanisid kami nung gabi na Idol Katik, meron siya, pero hindi ko iniinda. Akala ko ano lang ba, yung sugat lang na maliit mga idol. Pagka kinabukasan nun, okay pa. Pantang tanghali na, masakit na siya mga idol. Yan o. Pulang-pula siya mga idol. Tapos pinaano namin, pinatingnan namin dun sa tambalan. Yung nagtatawas ba, ano daw, pigsa. Pigsa ba na, ano mga idol? Pigsa na wala daw ano. Yung nasa loob daw na pigsa ba? Dito talaga sa may joint ng paa ko. Sayang. Mag-ano sana ako no? Manaan sana ako ng ano dun ng dalag dun sa lukob. Kaso hindi na pwede siyang ilakad mga idol ng malayo. Hindi ako nakakalakad ng malayo kasi sobrang ano niya. Sobrang manhid. Kaya ang natanim idol. Sakit siya pag inapak. Papahinga muna to mga idol. Okay. Maano siya? Kagabi hindi ako nakatulog masyado kasi nga sobrang kirot niya, no? Pero nag-inom na ako ng ano, amoxicillin Himox para mawala yung sakit, no. Pagka inom ko tapos mga ilang oras lilipas, sasakit naman ulit. <sighs> Mag-ano daw si Maika mga idol. Nag-harvest siya ng paika-ika yung lakad ko ngayon. Talong, oh. Malalaki na kasi yung bunga mga idol.
Service ako ng tanim ko.
Ang dami na bunga mga idol. Oh. Gagawin daw ensalada mga idol ba? Lalagyan ng gata. Ito ba sa ilalim be?
Oh, tisa.
Nasuko lang tag-iya eh.
Andun. Nasa ilalim pa. Yung isang variety, ano yan? Imelda. Tapos itong isa violet. Mas gusto namin yung ano mga idol, yung parang kulay pink ba? Kasi nga hindi siya madaling uurin. Okay. Yan. Mga konti lang bihila. Huwag mo na lang damihan kasi baka hindi natin maubos. Tsaka yung dragon fruit ko din naman. Ayan o. Kagabi, bumulaklak na. Umano na yung bulaklak niya. May bunga. Ayan, mga idol. Ating maliit na garden mga idol. Gagataan namin. Para ensalada ba. Maganda kasi talaga pag ano, may tanim-tanim ka konti, no. Ah, ito. Yan o, tumubo na rin yung iba mga idol. Kulang pa siya sa ano, pataba. Bibilhan ko pa to ng, gagawan ko pa to ng ano mga idol, yung saging ba. Oo, steam mo lang be. Steam. Para hindi siya magtubig ba. Sakit na ano mga idol. Paika-ika talaga yung lakad ko. Kasi nga, napaka ano niya, napakakirot no. Makirot kasi siya mga idol. Tapos pag hinipo siya mga idol, sobrang init. Ayun o, ito mga idol. Nilagyan ko nga ito ng ano eh, Vaseline. Pinahiran ko siya ng Vaseline mga idol ba. Grabe, ito talaga. Parang ito yung pinaka ano niya, pinakamata no. Ewan ko ba, ba't palagi talaga akong ano, dinadapuan ng ganito mga idol. Pigsa, pigsa yung tawag nito eh. Matagtiki naman sa amin. Dito. Yung mahirap dito pa talaga. Sa ano talaga, pinaka ano ng paa ba. Sakit iapak mga idol. Okay lang kahit matinik ba, wag lang yung ganito no. Kasi ang hirap magtrabaho. Hindi nga ako nakaluto ng tinapay kanina eh. Kasi hindi kaya ng ano ko. Nakakapaglakad ako konti pero paika-ika. Mamaya pala i-shoutout ko tayo mga idol. Request ako kay Maika mga idol. Ganyang ulam. Kasi ano ba? Hindi ako <laughs> masyadong nakakain no. Ang hirap pag yan, mapait kasi yung ano mga idol. Tsaka nagkalagnat din ako talaga. Pag natambay siya ba, napaka ano, napakamanhid, makirot. May gata naman ako nakatago doon mga idol. Yun yung igagata natin. Parisa ng suka ba. Sarap din yan mga idol. Salada. Mga idol.
Asin, gata, tsaka ito yung mga sangkap mga idol. Nagpaiwan akong tatlo, may binili kasi silang bagoong mga idol. Hindi ako pwede sa bagoong. Dalawa sila. Tapos yung gata mga idol, tinunaw ko.
Suka. Yung suka.
Asan ba yung suka na maasim?
Huwag yung maanghang. Mga bata. Wala na suka di.
Diyan sa ilalim. Ilagay sa ano. Yung mga stock na suka mga idol ba? Bago. Maganda kasi siya pag steam mga idol, hindi siya matubig. Para lang dito ginataang ano mga idol, ginataang talong. Pero ano lang. Hindi siya masyadong maasiman.
Ay, tiki.
Parang kinilaw lang mga idol ba? Kinilaw na talong. Sarap yan kasi creamy yung gata.
No.
Tikman, tapos lagyan mo yung mga ano panakot. Kinilaw na talong mga idol. Yan yung ano eh, napusuan kong kainin. Agoy. Okay pa yung gata?
Asim man eh.
Ha? Damihan mo yung gata.
Asim.
Dinamihan mo kasi yun eh. Ayan. Dami naman yung gata. Iubos mo na yun, be. Para creamy talaga siya.
Kabuhi.
Ito, sangkap. Tatlo mga idol. Kay Papa daw yan. Tuslo niya sa ano, bagoong.
Ay, ito talaga. May naman.
Lamas eh.
Unahin natin yung luya.
Ganyan yung kagandahan mga idol pag meron kang iyong mga tanim-tanim sa bakuran nyo ba. Kaysa bibili po kayo.
Tapos yung bombay.
Ano? Ulam na agad. Instant ulam na yan lang talaga yung ano. Parang nagustuhan ng sikmura ko ngayon kasi kagabi pa ako, hindi pa ako kumain ako kagabi, kunti lang talaga mga idol, mga dalawang subo lang siguro no. Kasi nga wala talagang gana dahil dito sa ano, sa paa ko. Tapos di naman ako makatulog kasi nga makirot.
Last but not the least, yung
Spring onion.
spring onion
Okay, so yan mga idol.
or onion leaves.
Bitchin be. Lagyan mo konti bitchin. Okay na? Okay na ko na mga idol. Hindi na kang bitchin. Nahanda bitchin mga idol. Yan yung ano, para sa paniod to namin mga idol. Ginataang talong. Parehas na kami ni Papa mga idol. Yung sa kanya naman, matagal na yan mga idol. 5 years ago na yan. Yung ano ba, pagkatapos ng audit mga idol, nag ano kami ng bangka. May ano din yan sa kanya, diferensya din dito mga idol.
Nag ano naman, namaga. Kahit anong patingin na sa doktor mga idol, hindi kasi ano daw ugat. Na nagkalaman na ba? Uso din talaga sa amin dito. Marami nagkakasakit dito ngayon.
Bebe diri.
Ubo, sipon, yun talaga mga idol.
Diri.
Sa ano ba, yung ulan na bagong ano mga idol, bagong buhos.
Latay mo pagkadi ah.
Tapos ano siya, galing sa init. Ito may ubo nga to eh. Maliit eh. Taga ka ha. Ano mga idol, ulam po namin. Ginataang talong, no? Ensalada kasi tawag nito sa iba eh. Kain po tayo mga idol.
Lagi.
Pray, kuya.
Kunti lang ito mga idol.
Amen.
Kain po tayo mga idol.
Hindi na.
Ating ulam mga idol na ano?
Bebe.
Nanginginig siya.
Ikaw na taong. Ha? Ikaw na taong matabugan ha. Sabaw.
Ito na talaga yung ano, nagustuhan ng sikmura natin. Ay, lapit mo yung bagoong kay Papa. Pa.
Ito. Ano, suka tayo.
Suka naman po.
Lain po ginawaan lagi anak niya.
May ano din mga idol, may ubo din si Inday. Papainumin namin yan ng ano, gamot.
Gini suka po ni gini ha.
Mate na mga idol. Lami siya. Halos lahat kami dito. Papa, may ubo.
Trangkaso, iguman pista.
Kan po na wala na. Putli na. Wala pa din oh.
Kaya mo sa... Napadula daw ay sarapon lagi yung Calvin.
Samot gutin ni kay. Basta mo tugutoy.
Ha?
Gihotel ko eh, tubuka.
Muy muy may una eh. Muy muy. Muy muy may unang giubo.
Naong gyapon.
Magali.
Hindi na kado.
Muy muy yung unang ano mga idol, nagkasakit sa amin dito. Tapos sunod ako.
Kita ka.
Dahil mampo dyan kayo.
Ha?
Kita kita ka. Kan po.
Oh, so guna kita pagkatlo kong tilaw.
Magtuob na naman kami nito mga idol.
Pag para
Kailangan na naman ng ano, tuob ba? Yun lang kasi talaga nagpapagaling sa amin eh.
Mamending ba?
Ganyan daw pag piyesta sa amin.
para sa.
Pagkatapos ng piyesta ba, maraming ano, nagkakasakit mga idol. Piyesta sa lungsod. Wala ko. Kailangan mga idol.
Lalagyan niya anak na.
Okay. Pag galing ako umupo, tapos natupi siya. Ano siya, napakasakit. Pag tinuwid ba? Ngayon lang ako nakasubok ng matagtiki mga idol na ano. Nasa joint ba? Nandito talaga oh. Kasi kadalasan tumutubo yan. Kilikili, minsan nga singit mga idol. Bihira lang talaga ngayon. Sobrang ano, hirap maglakad kasi nga nasa bandang paa. Ito yung gamot na iniinom ko. Himox. Pampaano to? Pampa ano sa sabi mo yung mga namaga ba? Yan, tubig ba? Dahil ako baso pa. Tatlong inom ko na ito mga idol. Ayan, shout out po mga idol. Bago tayo ano mag outro. Sa lahat po ng mga solid supporters natin dyan, shout out po. Kay Sir Ace Induso, ayan, shout out sa iyo idol. Kay Ate Ludivisia Abulincia, shout out po. Kay Ma'am Esther Generoso, shout out. Hana, shout out po. Ate Concepcion Balmores, ayan, shout out no. Kay Walter Tupige, shout out idol. Rosalina Cabrero, ayan, shout out po sa iyo ma'am. Kay Tita Lisa TV, thank you po sa pag-subscribe ate ha. At sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, mga bagong subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Nonoy Kuyop, shout out. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, shout out po. Kuya Federico Grisos, shout out. Kay Ma'am Libilin Aligarmi, shout out ma'am. Kay Ninong Rolf Kuntz, Ninong shout out po. Kay Ate Ninang Kari Kuntz, ayan, shout out po sa iyo dyan. Ingat po kayo palagi. Kay Mark Pitalgo, shout out po sa iyo idol.
Kay Basher 36 IB Infantry Battalion, shout out po. Ate Jocelyn Mangubat, shout out. Kay Ma'am Amalia Rochester, shout out po. Chunas Diary, shout out. Kay Kyo De La Cruz, shout out idol. Ning Romero, shout out po sa iyo ma'am. Arnie Gasita, shout out po. Kay Joseph Magdura, shout out idol. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out. Chino Panyo, shout out idol. Kay Sara Abdul, shout out po sa iyo ma'am. Kay Bitoy TV, shout out sa iyo idol. Gwendolyn EP Arbilon, ayan. Shout out po kay sa iyo idol. Kay Bunggalans, shout out po idol. Kay Ma'am Evelyn Lamputi, shout out. Spanso Daniel, shout out idol. Kay Kamaring Ankatik Vlog Official, shout out sa iyo dyan idol. No? Mag-upload ka na idol. Kay Ma'am Hana, shout out. Kay Josephine Ando, shout out sa iyo idol. Marso Noel, shout out sa iyo idol. Maraming salamat po. Kay Ma'am Luciana Kalibay, shout out. Makyar TV, shout out po idol. Kay Muning Perez, shout out. Kay Halilinog, shout out no. Kay Chris Paul Gerinas, shout out idol. Kay Mark Pitalgo, ayan, shout out no. Kay Tukayo Melvin, ayan, shout out sa iyo. Melvin Uy, shout out. Kay Juju Mix Vlog, shout out sa idol no. Billy Abasolo, shout out. Kay Mari Pino, shout out idol. Nasdi Vlog, ayan, shout out po sa iyo idol no. Kay Mercy Twin Kasula, shout out. Kay Jewel Bato Malaki, shout out no. Kay Tata Kunz TV, shout out. At kay Linsky, yan, shout out po pala sa inyo lahat dyan mga idol no. Sa lahat ng mga solid supporters natin dyan ng Saldo Official at Kamaringan Katik Vlog. Shout out po sa inyong lahat mga idol. At maraming maraming salamat no. I-update ko na lang po kayo mga idol kung ano man to, kung mamaga man to no. Ay kung ano ba, malapit na gumaling mga idol. Siguro matatambay na naman tayo ng ano, ilang araw. Pangalawang araw na to na ano, mamaga siya talaga mga idol. Grabe. Oh, kumpara nyo sa kabila mga idol. Tapos yung paa ko, pati dito sa ilalim, magang maga talaga. Pero hindi naman nakakaano daw, hindi naman nakakatakot yung ganito kasi matagtiki. Mamaga talaga to. Pero ano din to mga idol, pag pumutok na yung pinakamata niya, yung pigsa ba, pag pumutok na, mawawala na mga idol. Yun yung inaantay ko no, na mahinog. Hindi pa kasi siya hinog mga idol. Yung sakit niya, yun yung ano, siguro naghahakot pa siya ng mga nana ba, kaya masakit siya mga idol. Nagantos tanig mga ano, ilang araw no. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat dyan mga idol at mag-ingat po kayo palagi.